Hindi dito. Unahan tayo.
Lubos yan sa talo, tatakbo ako.
Pag may dumaan dito na alanganin, tirahin natin.
Pet malo.
Ito, ganda to.
Pet malulupet.
Oh, bumubulag daw.
Pet malulupet. Malololololopet. Pet malololopet.
Wala, dito.
Pet malulupet.
Ayun, yun ito.
Dali, sabi ko bro. Oh. Agoy, agoy, agoy.
Ano? Ay, tilapia.
Hindi na tayo ng maganda.
Dami.
Yun, yun, yun.
Ay, yung ito.
Yun ito.
Malaki. Malaki.
Yung dami.
<laughs> Oh. Alright.
Dito. Pantat niyo, pantat.
Pantat, pantat, pantat.
Yun, dito yun, tahimik.
Huwag kayong mag-una-una ha sa mga spot natin.
Ay, baka may isda yan. Ayun.
Dali agad guyong.
Huli kita eh. Pipisnet ko dito eh.
Yan, may isa pang dalawang malaki dong eh.
Balik mo dito.
Oh, lumaki.
Yun, huwag kang mauna-una. Nandyan lang spot natin. Baka mabulabog sila. Ganyan nangyari sa amin kako, Julius. Pag ano.
Yan kaya kuya.
Oh, yan. Yan muna. Yan muna tirahin natin.
Yun, huwag ka una-una eh.
Bah, patik, pating.
Huwag niyong iisulti mga namatay. Huwag na lang. Oh, kain na tayo.
Wait, malo, malupit.
<laughs> Hindi, buhay pa. Tapon mo na lang. Ay, hindi pa.
Ay, buhay pa.
Pwede na to.
Malupit.
Sinikrok ko dong.
Lumaki na to pagdaing eh. Ore.
Yan.
Malupit. Grabe, ang gaganda ng bato oh. Oh, may huli ka na, lo.
Pa mo to singin na yun.
Yun, dito dyan.
Dito ko. Ito kuya oh.
Ano muna ko lang.
Aray ko.
Yan, pwede nyo daanan yan para umangat. Kunwari, dumaan lang. Pero ito yung target ko eh. Yan, lagyan mo ka na yun. Kasi ito yung target ko. Ito yung target ko. Uy, hindi umabot sa taas. Ano naman.
Mababa.
Hindi umabot sa taas.
Mababa. Mababa.
Daming sabit, bato-bato.
Ayun oh, isda. Ay, hindi.
Hindi.
Daming bato, oh.
Daming batong tinamaan.
Pet malupit.
Ito, mga bato.
Ayun oh, isda, isa nga. Maliit.
Tatago dyan eh. Mga bato.
Ay, grabe.
Kakaiba yung bato rito, matatalim.
Ang laki.
Kaya nga.
Ikot tayo na. Oo.
Nay. <laughs> Ay, pwede akong humiga muna ah.
Nandiyan tayo.
Tara,
Sige, bibigay.
kalami.
Kahit nung pinuntuhan nila. Wala pa kasi ito, pa.
7.
7, may daya pa eh. Ano kaya? Ay, sa harap ni Remy.
Ngayon, may bakal dito.
Hindi ka ba ito? Hindi, ito.
Hindi yan lupa, semento, semento yan.
Robin Berlin ito. Pantat mo.
Huwag niyong guluhin kaagad ha. Kay ulit-ulit natin aryahan yan. Kahit na naka-arya na tayo.
Masyadong malakas.
Marami to. Makatatlong hagis tayo dito. Ito yung sinasabi ko sa ring. Dami namin nasa ni Boy dyan.
Maganda oh.
Yun oh, tingnan mo naman oh. Doon pupunta yan.
Sa kabila, John. Sa kabila kayo, John.
Basta wag niyo lang guluhin. Nandito yung malalim eh.
Ha?
Ay, ang lakas.
Dito! Ay, yawa.
Ang lakas. Ang lakas. Ang lakas ng tubig.
Ganda.
Wait man, oh.
Ha? Ay, meron. Laki oh.
Daming pugad doon, oh.
Malaki!
Daming pugad.
Huwag kang makitin yun. Maraming area yan.
Ay, ang daming pugad dun, oh. Lulukas ng agos, oh.
Hello?
Ayan. Puga. Puno na yung pako ko. Ang daming pugad dun, oh.
Oh, mahaba kasi malalim hanggang doon eh.
May pader.
Hanggang doon oh. Ginulo yan, wala na kumain.
Delikado ang video. One. Yung video, ang videographer nandito, nandito na. <laughs>
Ay, hindi umabot sa gilid. Ay, dito oh. Meron yan.
Lumaas!
Tumaas yan.
Yan, doon sa ilalim ng puno.
Yan oh, tingnan mo na yung guhit na yun oh. Pataas. Wala, ano tayo? Huli tayo.
May tubig yung kain. Oh.
Dito mag-uuna.
Madadali yung mga spot natin.
Mali ngayon tubig, hindi masyado malabo ngayon.
Yun. Oh.
Ah, alam ko na, kahapon saka ngayon kuya, wala kasing kwari.
Yo. Ay, grabe, ang laki.
Ganda oh.
Wala.
Kahapon, wala na naman kuwari kahapon.
Oh, grabe yung ipo-ipo kuya oh.
Yan, napidyo ni.
Medium dog. Kuha niya nga. Harap sa kanya. Ay, sa kanya.
Grabe naman yan.
Subukan mo daw lumipad yun. Saan mo daw?
Ay, hindi siya malilipad.
Sana hindi lang tayo malandring kasi nag-ano siya, nagpupos siya ng alon. Nagbibigay alarma sa mga tilapia pag nakaalon.
Ninja. Ninja.
Tayo na.
Oh, sarap.
Parang nasa beach lang tayo.
Wow.
Oh.
Maganda.
Ay, tumakbo mababa kuya oh.
Ito, laki.
Laki mo. Dalawa! Tatlo! Dalawa lang.
Pangapat yung bato. Pangapat yung bato. Pangapat yung bato, men.
Oh, di ba?
Ito yung nagpapahirap paghagis, oh.
Yung damit.
Ay, bumalik na pa.
Boy.
Ang bumalik.
Yung sa ito dyan. Look, yung blue.
Iba yung damit. Blue ba damit ko kanina?
Yung, pwesto ka dun mamaya dong, oh. Mamaya ha, bago ako mag-arya. Tapos guluhin mo konti yung damuhan.
Yeah.
Damit.
Bababa yan sila. Dong, ako na yung bala dong.
Kabila kuya oh. Dito kuya.
Yan yung malabong na damo.
Yan, magsuot ko daw.
Sige, punta ka na. Layo, layo ka konti. Para lumabas yung nagtatago dyan.
Yun, bakit yun?
Dito lang banda.
Grabe, kalayo yan.
Sobrang layo.
Dito. Dito pa.
Yan, dyan. Pasok ka dyan. Sige.
Diyan, punta dito.
Papunta rito. Dumaan ka lang. Kunyari, dumaan ka lang. Yan, yan. Sige, bilisan mo lang lakad.
Ay, grabe, ang lakas oh.
Mabilis naman lumipat yan eh.
Ayun, oh, ayun. Diyan. Umay mo.
Sige.
Ay, sila.
Para tumago sila dyan. Ay lumabas.
Game na, game na.
Ah, ay sus, layo pa eh.
Lalim pala nito, oh.
Ha?
Lalim.
Kaya nga, dapat nandyan ka kanina habang tumira ako.
Oh.
Look, may pumalok. Pumalok dyan. Mukhang mayroon, mukhang wala.
May buhay.
Mayroon oh. Mayroon oh. Ay, nandito na, dito oh.
Oh, dami.
Natin na yan, oh.
Dito oh.
Dami maliliit, oh. No, dami, oh.
Pero malaki.
Uy, laki do. Laki. <laughs> Oh.
Oh.
Yan yung ibig sabihin. Oh.
Dami yung.
<laughs> Diba? <laughs> Umuna sila kanina pagagis na hindi perfecto.
Lumabas yung mata.
Naguna sila. Hindi nakabalik si Buya. Ay, dong, kunom dong.
Uy!
Wala.
Uy.
Ay.
Ayan, dato niyan.
Ako na nga maghawak ng fishnet. Fishnet. Gumagawa ng...
Yan, to pasyo. To pasyo.
Uy, ito kami na gudso yan. Ini.
Yan ang malupit dong.
Nako na.
Baka yung ginugulo na baka nandito sa baba yung isda niya, no?
Isa rin.
Subukan natin baka. Baka may bumaba. Ginugulo na nila eh.
Kamutan.